111 sa so 120 ka mga octogenarian o nonagenarians nga taga Lapu-Lapu City nakadawat sa ilang tag mil pesos nga cash gift karong adlaw. Ang siyam kanila wala makahigayon pag claim karong adlaw kay mga mga importanteng lakaw ug ubang kakulian. Sila ang second batch sa mga senior citizens nga taga Lapu-Lapu City sa nagsaulog sa ilang birthday niadtong buwan sa Enero hangtod Hunyo ning ug nakatungtong na sa milestone age nga 80, 85, 90 o 95 years old. Ubo sa Republic Act 11982 kung Expanded Centenarian Act. Ang mga senior citizens nga mutungtong na sa nahisbutang mga milestone age, makadawat o tag mil pesos nga cash gift. Sa Lapu-Lapu City, muabot sa 71 ang mga nag-edad o 80 anyos. 35 kabuok ang nanag-edad o 85 anyos. Si Yam ang 90 anyos o 5 ang 95 anyos. Samtang nagpaabot pa ang CSWD na Plapu City o ang Office of the Senior Citizens Affairs sa feedback gikan sa National Commission of Senior Citizens kung NCSC sa data sa 86 ka mga senior citizen sa Lapu-Lapu City gamit tong sa milestone age ni March 17, 2024 hangtod December 2024. March 17, 2024 na aprubahan ang maong Apan ang unang nakapahimus ni ini katong mitong-tong sa milestone age karong tuiga.